Sumikat noong dekada nobenta ang isang Filipina actress na agad pumukaw sa atensyon ng publiko. Hindi lamang dahil sa kanyang angking ganda, kundi dahil sa kakaibang alindog na halos nagpahinto ng mundo ng kalalakihan. Nakilala siya sa kanyang mga bold at daring roles at kalaunan binansagan bilang pantasya ng bayan. Isa siya sa mga babaeng hinangaan, pinanood at pinangarap ng maraming Pilipino, mula sa mga tatay hanggang sa mga kuya at maging sa mga binatilyo noon na nagbibinata pa lamang. Marahil ay isa ka rin sa mga yon o ang kuya mo na may poster o kalendaryo na siya ang cover photo na nakasabit sa dingding ng kwarto. At sabi nga ng iba, malaki ang naitulong ni Joyce Jimenez sa pagtangkad ng mga kabataang lalaki noong dekada nobenta. Ngunit lampas sa kanyang kaseksihan, si Joyce ay isa ring talented actress na kayang makipagsabayan sa mga veteranong drama at comedy. Hindi rin nakapagtataka kung bakit siya tinanghal na isa sa most in-demand cover girls ng mga men's magazine noong late nineties. Isang panahon na siya ang reyna ng pantasya at ng tabloid headlines. Sino nga ba ang makakalimot sa napakagandang si Joyce Jimenez? Ngunit sa kabila ng kasikatan, bakit nga ba mas pinili niyang iwan ang magulong mundo ng showbiz? At sino ang nagtulak sa kanya upang pasukin ang pagiging sexy star? Gayong galing siya sa isang pamilyang maayos at may kaya. Nasaan na nga ba siya ngayon at paano niya tinapos ang kabanata ng pagiging pantasya ng bayan? Halika't sabay-sabay nating balikan ang kwento ng babaeng minsang nagpainit ng eksena, nagpahinto ng panahon at hanggang ngayon ay hindi pa rin malilimutan, si Joyce Jimenez. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Si Joyce Herin Reintegrado o mas kilala bilang si Joyce Jimenez ay sinilang noong March twenty-one, nineteen seventy-eight sa Los Angeles, California. Bunso siya sa dalawang anak ni Ginoong Armando at Ginang Gloria Reintegrado. Parehong mga Pilipinong nagsikap sa Amerika para bigyan ng maginhawang buhay ang kanilang pamilya. Lumaki si Joyce sa isang tahimik ngunit abalang tahanan, isang pamilyang kumakayod para sa kinabukasan. Dahil parehong nagtatrabaho ang kanyang mga magulang, eh madalas ay wala sila sa bahay. Kaya ang kanyang kuya na si Jason ang nagsilbing tagapag-alaga, kakampi at pinakamalapit na kaibigan. At gaya ng karamihan sa mga batang lumaki sa ibang bansa, natutunan niyang maging independent, matatag at mapagpasensya sa kabila ng lungkot ng pagiging abala sa trabaho ng kanyang mga magulang. Ngunit ang batang may pagka-boyish si Joyce, sa paglipas ng panahon ay unti-unting namukadkad. Ang dating simpleng dalagita ay naging isang magandang babae na hindi mo mapagkakamalang mahiyain o ordinaryo lang. At tulad ng anumang kabataan, natutunan din niyang umibig.
Dito pumasok ang unang lalaking nagpatibok ng kanyang puso. Isang pag-ibig na puno ng saya sa simula, ngunit natapos sa sakit at pagkakanulo. Ang lalaking akala niya itutuparin ang kanyang mga pangarap ay siya palang unang magpapabagsak sa kanyang tiwala at damdamin. Dito unang natutunan ni Joyce ang masakit na leksyon ng pag-ibig na hindi totoo. Kasabay nito, kinailangan pang lumayo ng kanyang kuya na si Jason upang mag-aral sa ibang lugar. At para kay Joyce, iyon ang pinakamalaking dagok, ang pagkawala ng tanging taong palagi niyang sandigan. Dito nagsimulang maramdaman ni Joyce ang pag-iisa at sa katahimikan ng kanyang mundo, unti-unti siyang napalayo sa mga magulang. Dahil nga sa higpit ng kanyang ama, ay nagdesisyon siyang magrebelde, hindi dahil sa kagustuhan na sirain ang buhay, kundi dahil gusto niyang maramdaman na siya ay malaya, na may karapatan siyang pumili ng sariling landas. At sa panahong iyon, nakilala niya si Eric, ang pangalawang lalaking minahal niya ng buong puso. Sa simula, tila ito na ang lalaking magpapaligaya sa kanya. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, nagbago ang ihip ng hangin. Ang dating malambing, naging seloso. Ang dating maunawain, naging marahas. At sa likod ng mga ngiti ni Joyce, unti-unting nabubuo ang takot at pangamba. Ngunit gaya ng maraming babae noon, pinili niyang manatili dahil akala niya ang pagmamahal ay sapat na dahilan para tiisin ang sakit. Hanggang sa dumating ang araw na iniwan din siya ni Eric. At sa pagkakataong yon, parang gumuho talaga ang mundo ni Joyce. Para makalimot, ibinuhos niya ang sarili sa pag-aaral. Mas pinili niyang harapin ang libro kaysa sa mga alaala. At sa kanyang pagbangon, nakita natin ang ibang anyo ni Joyce. Hindi na ang babaeng umiiyak dahil sa pag-ibig, kundi ang babaeng matalino, determinado at kayang tumindig mag-isa. Naging aktibo siya sa simbahan, tumutulong sa mga gawain ng parokya at naging huwaran sa mga kabataan. Bukod dito ay mahilig din siya sa sports, lalo na sa swimming. Isang larong nagturo sa kanya ng disiplina, tibay ng loob at konsentrasyon. At hindi lang yan, dahil siya rin ay naging editor-in-chief ng kanilang school paper, patunay ng kanyang talento at liderato. Dahil sa sipag at talino ay nagtapos siya ng high school with honors. Isang tagumpay na bunga ng kanyang pagsisikap at muling pagbangon mula sa mga pagkadapa. Ngunit gaya ng sinasabi ng tadhana, kapag handa ka ng humakbang palabas sa dilim, may mga pinto ang bigla na lang bumubukas. At para kay Joyce Jimenez, isang pinto ang magdadala sa kanya sa bagong mundo, isang oportunidad na magpapabago ng lahat. Matapos nga ang lahat ng pinagdaanan ni Joyce, ang sakit, pagbangon at pagtuklas sa kanyang sariling lakas, ay tila nagsimula siyang tanglawan ng tadhana. Sa edad na labing walo ay nagpasya siyang sumali sa isang beauty pageant sa Amerika, ang Miss Hollywood Philippines nineteen ninety-six. Hindi man niya nasungkit ang korona, ngunit nakuha niya ang special award na Miss Photogenic, isang patunay na likas sa kanya ang charm at confidence sa harap ng kamera.
At sa likod ng mga ilaw ng entablado, isang pagkakataon ang magpapabago ng lahat dahil napansin siya ni Miss Shirley Kuan ng Viva Entertainment na agad na nakakita ng potensyal sa dalagang may kakaibang ganda at personalidad. Hindi nagtagal ay inalok siya ni Shirley na subukan ang mundo ng showbiz sa Pilipinas. Isang desisyon na magdadala sa kanya sa bagong yugto ng kanyang buhay. At nung tuluyang nagdesisyon ang pamilya na umuwi ng Pilipinas, hindi pa man alam ni Joyce, ang simpleng pag-uwi nila na yon ay magiging simula pala ng kanyang pagiging isang icon. Pagdating niya sa bansa ay agad siyang pinapirma ng tatlong kontrata sa Viva. Ngunit hindi naging madali ang lahat bagamat may mukha at karisma ng isang artista. Nahirapan siya sa wika at kultura dahil si Joyce ay limitado ang Tagalog at walang formal na karanasan sa pag-arte. Ngunit sa likod ng mga kakulangan na yon, nandun ang tapang ng isang babaeng handang patunayan na kaya niyang makipagsabayan. At dahil sa panahon na yon ay uso ang mga sexy films, e iyon ang role na inalok sa kanya. Isang malaking hamon para sa isang baguhan na tulad ni Joyce. Nung una ay tumututol ang kanyang mga magulang dahil para sa kanila mas mahalaga ang edukasyon kaysa sa pagpasok sa showbiz. Ngunit nakita nila sa kanilang anak ang determinasyon, ang kagustuhang makilala hindi lang dahil sa itsura, kundi dahil sa sipag at dedikasyon. Kaya sa huli ay iginalang nila ang desisyon ni Joyce at dito nagsimula ang lahat. Buong tapang na niyakap ni Joyce ang kanyang bagong imahe, ang sexy at sophisticated woman na may halong misteryo at klase. Hindi siya basta-basta nagpa-sexy dahil ginawa niya ito ng may respeto, may disiplina at may art. At sa bawat pelikulang kanyang tinanggap, unti-unting nakita ng mga tao na higit pa siya sa katawan, may lalim, karisma at talentong hindi mo inaasahan mula sa isang baguhan. Sa tulong ng Viva Films ay napasama siya sa ilang pelikulang nagpakilala sa kanyang pangalan sa industriya. At sa bawat eksena, bawat tingin, bawat ngiti, e unti-unti siyang naging pamilyar sa mga manonood hanggang sa dumating ang panahon na kikilalanin siya ng buong bansa. Isa talaga si Joyce Jimenez sa mga nagpainit sa mga kalalakihan noong dekada nobenta. Saan ka man tumingin, sa barbershop meron siyang poster. Sa mga kwarto ng binata ay may kalendaryo na siya ang cover. At madalas ay mahal na mahal yon ng kuya mo. Sa mga tabloid gaya ng Tiktik at Toro, siya ang laging tampok. Kaya nga noong mga panahon na yon, uso pa ang pangungulekta ng ganitong mga magazine. At sabi nga ng mga biruan nun, kaya raw biglang nagsitangkad ang mga kabataang lalaki kasi raw e araw-araw nilang tinitignan si Joyce Jimenez. Pero biro man yon, e isang patunay ito kung gaano kalakas ang impluwensya ni Joyce sa kultura noon. Hindi lang siya isang artista, isa siyang alamat ng batang nineties at simbolo ng kumpiyansa ng kababaihan. Ang dating batang lumaki sa Amerika, ang dalagang mismong niloko at nasaktan, ay ngayon nasa harap ng kamera. Handa nang yakapin ang spotlight at sa pagsikat ng kanyang pangalan, hindi na siya basta si Joyce Reintegrado, kundi siya na ngayon si Joyce Jimenez, ang pantasya ng bayan.
Sa pagpasok ni Joyce Jimenez sa mundo ng showbiz, hindi niya inakalang sa gitna ng mga kamera at spotlight ay muli niyang mararanasan ang isang damdamin na minsan niyang isinumpa at pinilit na kalimutan. Yan ay ang umibig. Dito nga niya nakilala si Ted, ang lalaking muli na namang nagpatibok ng kanyang puso. Dito nga nakita ni Joyce ang uri ng pagmamahal na noon niya pa hinahangad. Isang pagmamahal na may kasamang kapanatagan, ang pakiramdam na siya lang at wala nang iba. Dahil dito, hindi siya nagdalawang isip, sila ay nagsama sa isang kondominium at nagsimula silang bumuo ng sariling mundo, malayo sa mga ilaw ng kamera at sa mga mata ng publiko. Ngunit gaya ng dati, tila sinubok na naman ng tadhana si Joyce. Ang relasyon nilang masaya sa simula ay unti-unting napalitan ng selos, pagdududa at mga lihim. Hanggang sa isang araw ay muling naglaho ang tiwala, muling naranasan ni Joyce ang sakit ng pagtataksil na parehong sugat na minsan nang humubog sa kanya bilang babae. Sa kabila ng lahat, hindi siya nag-isa. Dahil sa panahon na yon, ang kanyang matalik na kaibigan na si Jenny ang naging sandigan niya. Dito nga niya ibinuhos ang lahat ng sakit at sa mga payo ng kaibigan ay unti-unti niyang nabuong muli ang tapang para harapin ang katotohanan. Hanggang dumating ang araw na tuluyan ang bumagsak ang katotohanan sa kanya dahil nahuli niya mismo si Ted sa loob ng kanilang kondo na may kasamang ibang babae at doon natuldukan ang lahat. Hindi na nagdalawang isip si Joyce, iniwan niya ito kasabay ng pagbitaw sa lahat ng masasakit na alaala. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, matagal nang napapansin ng kanyang manager ang lungkot na bumabalot sa kanya. At dahil itinuturing siya na parang anak, eh agad nitong tinawagan ang ina ni Joyce upang ipaalam ang lahat. Sa panahon na yon, muling kinumbinsi ng kanyang ina ang anak na baka panahon na para huminga, lumayo at muling hanapin ang sarili. Kaya naman isang desisyon ang ginawa ni Joyce na muling magbabago ng kanyang buhay. Umalis siya ng Pilipinas at bumalik ng Amerika. Hindi bilang pagtakas, kundi para maghilom ang sugat. Ilang buwan ang lumipas matapos ang panahon ng pag-iisip at pagninilay, bumalik si Joyce sa Pilipinas. Mas matatag, mas kalmado at mas handa ng muling harapin ang mundo ng showbiz. At doon, tila bumuhos ang biyaya dahil unti-unting nagsimulang magbukas ang mga oportunidad. Dumating nga ang pinakamalaking break ng kanyang karera. Sunod-sunod na mga pelikula, sunod-sunod din ang paghanga ng publiko. At dito tuluyang binansagan si Joyce bilang pantasya ng bayan. Hindi na mapigilan ang pagsikat ni Joyce, kaliwa't kanan ng mga proyekto, pelikula at endorsement. Sa bawat palabas, sold out. Sa bawat tabloid, pangalan niya ang laman. Ngunit higit pa sa kanyang kasikatan, ang mga tao ay namangha rin sa kanyang dedikasyon at profesionalismo. Hindi lang siya basta daring star, isa siyang artistang marunong rumespeto sa trabaho, marunong umarte, marunong magmahal sa craft. Dahil dito, dalawang beses siyang ginawaran bilang Miss R P Movies Awardee ng Guillermo Mendoza Memorial Awards. Isang karangalan na nagpapatunay na ang kanyang galing ay hindi basta pantasya lang, totoo sa puso at talento.
Ngunit sa gitna ng kasikatan, natutunan din niyang pahalagahan ang katatagan at pagkakaroon ng backup plan. Taong two thousand two, pinasok niya ang mundo ng pagnenegosyo. Tinatag niya ang laundry business na pinangalanan niyang Private Joyce. At di naglaon, sinundan pa ng isang perfumery line na tinawag na Skin. Kahit abala na siya sa negosyo, hindi pa rin niya iniwan ang pag-arte. Sa kaparehong taon ay lumabas siya sa mga pelikula. Naging bahagi rin siya ng mga T V shows tulad ng Maalaala Mo Kaya na pinamagatang C D. Noong two thousand seven, lumipat naman siya sa G M A Networks at nakita sa mga palabas na Nuts Entertainment at Lupin bilang Courtney. Ngunit sa kabila ng tagumpay, taong two thousand seven din niya napagtanto na panahon na upang iwanan ang magulong mundo ng showbiz. Maraming ulat ang nagsasabing nakaranas siya ng matinding depresyon, isang bagay na bihirang marinig mula sa mga babaeng nasa tuktok ng tagumpay. Marahil napagod na siya sa pagiging nasa mata ng publiko. Siguro, eh gusto na niyang maging si Joyce muli, hindi si Pantasya ng bayan, kundi ang simpleng babaeng gustong maramdaman ang tunay na kaligayahan. At noong August twenty-three, two thousand eight ay nagpakasal si Joyce kay Paul Eli Egbalik, isang Filipino-American Air Force soldier. Sa wakas ay nahanap na niya ang tahimik na pagmamahal na noon niya pa hinahanap. Ngunit tila ayaw pa rin siyang tantanan ng tadhana dahil pagkalipas lamang ng isang buwan noong September twenty-nine, two thousand eight, habang pauwi siya mula sa taping ng Philippine Scariest Challenge, isang malagim na aksidente ang naganap sa Urdaneta City, Pangasinan. Nasugatan si Joyce, nasira ang sasakyan at muntik nang mapahamak ang kanyang buhay. Ayon sa mga ulat, e nasaktan lahat ng pasahero. Sinubukan ng driver na umiwas sa banggaan ng bus pero bumangga naman sila sa puno. Total wreck ang kotse ni Joyce. Nagkaroon siya ng matinding injury sa paa. Kaya naman agad na lumipad mula sa Amerika ang kanyang asawa na si Paul pabalik dito sa Pilipinas para alagaan siya. At sa awa ng Diyos ay nakaligtas si Joyce Jimenez. Ngunit ang pangyayaring yon ang nagbigay sa kanya ng bagong direksyon sa buhay. Dahil mula noon ay pinili ni Joyce ang katahimikan, lumayo sa kamera, mas naging malapit sa pamilya. Sa ngayon ay tahimik siyang naninirahan sa Southern California kasama ang kanyang asawa at tatlong anak. Subalit tulad ng maraming ina, hindi naging madali ang lahat. Ang dalawang nakababatang anak ni Joyce ay pareho daw may autism. Isang hamon na hinarap ni Joyce ng buong puso. Matapos ang matagumpay na karera sa showbiz, pinili niya magtrabaho sa isang non-showbiz profession bilang office supervisor. Malayo sa mga kamera, ngunit malapit sa tunay na kaligayahan. Sa bawat pag-ikot ng mundo, may mga bituin na kailangan magpahinga. Si Joyce Jimenez, ang minsang pantasya ng bayan, ay patunay na hindi sa kinang ng ilaw nasusukat ang tunay na halaga ng isang tao. Dahil sa likod ng mga kamera at kasikatan, isang babaeng marunong umamin na pagod na pagod na siya.
Isang inang handang talikuran ang lahat ng karangyaan para lang mabigyan ng oras at pag-aaruga ang kanyang pamilya. Ang dating palaban sa harap ng lente, ngayon ay lumalaban para sa katahimikan at pag-ibig mula sa mga luha ng kabiguan. Bumangon siya bilang isang ina, mas totoo, mas matatag at mas mapagmahal. Dito natin makikita na ang tagumpay ay hindi lang masusukat sa dami ng pelikula o sa lakas ng palakpak ng mga tao, kundi sa kakayahang pumili ng kapayapaan kahit ang kapalit ay kasikatan. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless sa ating lahat. Respeto lang sa kapwa.